Huwag kayo jojok-jok sa akin! Susungal na likod mo ang amo. Huwag ka, ikaw tawa ka ng tawa kanina ka pa, ha? May nakakatawa!
Papalag ka!
Teka lang pa, sino ba to? Ang baho-baho.
Kaya nga, ang baho-baho.
Hmm. Masarap ba?
Anong kakornihan niyan? Sino nakaisip niyan? Sino nakaisip niyan? Ano to? Call me baby. Ano kakornihan niyan? Ano ba ito? I love me no because there is me. Ano ba to? Ha?
Eh,
Anong iisipin ng mga friends ko, ha? Nakorny ako? Sino kaisip niyan? Bakit nagsasalita sa inyo?
Eh ma'am, ang aga-aga, ang galit na galit ka na naman agad eh.
Huwag kang makikialam sa akin. Ba, pinagkasya mo yung ugali ko? Ha? Baka tanggalin kita. Ito apron na to. Sinusuot to, ha? Higa ko. Nasaan yung sa'yo? Nasaan yung sa'yo? Ha?
Eh ma'am, kakapasok lang po namin, kukunin ko pa lang po.
Ay, bakit? Hindi niyo dinadala sa bahay niyo? Sino maglalaban yan? Ako? Ako? Bakit talaga sasampalin kita, ha? Isa pa, isa pa. Marimar, Marimar. Marimar! Dumating ako dito sa restaurant, ang kalat-kalat. Mga late pa kayo, ha?
Hi, ma'am.
Ano yung ID na to, ha? Ako magsusuot? Ha?
Oh, parang po.
Magkamukha ba tayo? Tumahimik ka, baka sumalmal kita dyan. Itong si Enzo, ha? Bakit di na pumapasok yan, ha?
ma'am, actually, napamahal din sa asawa. Hindi, nakabalik eh. Mas pinili yung asawa kaysa sa trabaho.
O, ay, ano ba ba kayo sa asawa niya? Kayo, hindi ko kayo tinitipid sa masahod. Pero yung effort nyo, ayusin ninyo, ha? Nasaan yung laptop dito? Ano, pinaglalaroan niyo ng games?
Ah ma'am, teka lang po ah. Bakit naman po kasi puro yung mali na lang namin nakikita mo?
Ay, bakit hindi? Puro masama yung review na nababasa ko. Bakit? Ikaw, ha? Ayusin mo yung luto mo, ha?
Eh, ma'am, masarap naman po yung luto.
Hindi masarap! Sa tingin mo nababasa akong bad reviews kung masarap yung luto mo? Puro siguro kalandian ginagawa mo sa kusina! Siguro, diskarte mo to. Ano to? Ano to? Marimar aw! Marimar aw! Ha? Piling mo Marimar ha?
Eh, parang naman talaga ako, ma'am eh.
Ay, ano? Pati dito may kalandian ka, ha? Pati mga customer siguro natin, nilalandi mo, ano, libre? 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 Libre?
Aba, ma'am, sumusobra naman po kayo makapagsalita. Ang sakit-sakit, ha?
Bakit mo ako sinisigawan? Ako yung boss mo!
Aba, ma'am, sumusobra naman po kayo makapagsalita.
Pilosopo ka? Pilosopo ka? Ha?
Eh, ma'am, ang sakit-sakit niyo na po kasi magsalita, ma'am. Eh, hindi naman katotohanan yan eh. Tsaka isa pa, kung pagsasalitaan mo lang din naman ako ng ganyan, hindi ako nag-aaral para lang pagsalitaan mo ako ng ganyan, ma'am, no?
Ano wala kang pinag-aralan eh? Simple yung luto. Hindi mo mapasarap.
Paano ko papasarapin, ma'am? Eh, masarap na ako.
Uy,
Joke lang.
Huwag kayo joke-joke sa akin! Susungal na lang yung bunganga mo. Huwag ka, ikaw tawa ka ng tawa kanina ka pa, ha? May nakakatawa! Porkit malaki ka, kala mo hindi kita kaya, ha?
Ma'am, actually, may sinulat din po ako para sa inyo.
Ikaw lang sapat. Ikaw huwag kang pilingero, ha? Hindi kita papatulan. Tinatawa mo, ha? May nakakatawa?
Kinikilig lang po.
Ikaw, pag ako na bad trip sa'yo, ikaw lulutuin.
Ay naku, ma'am. Hindi na po kailangan ma-bad trip kayo, ma'am. I quit!
Ano?
Magre-resign na ako, ma'am, kasi alam mo yun? Halos kada umaga ka na lang galit. Kahit wala naman kami ginagawang masama. Sige na, ma'am. Okay, mag-resign na lang ako.
Eh, di ba resign ka? Sa tingin mo kawalan ka? Ha?
Hindi mo talaga ako pipigilan, ma'am.
Kaya kita nilagay sa kusina para hindi nakikita dito yung pagmumukha mo! Walang gaganahan tao pag nakita ka! Go! Leave! Hindi ka kawalan.
Alam mo ba akong escort, ma'am?
Ah, ma'am. Ako rin po pala magre-resign.
Ops! Ma'am, mabiro talaga yun si Jeboy eh. Actually, ma'am, okay lang kahit pagalitan mo kami dito. Basta susundin lang namin lahat ng pag-uutos mo.
Wala pakinggan mo. Di ba nakasabi ka na lumayas ka?
Masoli ko lang yan. Kayo.
Ayoko niya, magbaho na yan! Baka na rin mo rin yan!
Sa akin na lang to, ma'am. Ano ba yan?
Kayong dalawa? Punta ka doon. Punta ka doon. Kayong dalawa. Kung ayaw niyo magaya dun sa baklang impacta na yun, ayusin niyo yung trabaho niyo, pinapainit niyo. Anong ngingiti-ngiti mo dyan, ha? Ha? May nakakangiti-ngiti ba? Hmm?
Ma'am, <laughs> kinikilig lang po kasi.
Okay, ganito na lang. Total, walang magluluto. 2 weeks time magsasara. Hindi kayo bayad, ha? Sorry, ha? Wala akong pambayad, wala namang kayong gagawin. Maghanap kayo papalit niya kay Manuel.
Sige po, ma'am. Wala pong problema.
Ito, tanggalin mo nga itong kakorniya na to!
Sige po, ma'am. Pakita mo na lang po yung binigay ko sa inyo. Yan, bis ka na.
Ito talaga, galit na galit na kasi ma'am. Nilalandi mo pa eh.
Bis ka.
Sige na, bibihis na ako.
Positive lang, pare. Sige na.
Ay,
Araw-araw tayo umiinom ah.
alam mo namang ito lang yung bisyo natin eh. Ito lang nagpapasaya sa akin.
Bagay, tsaka halos parang asawa ko na nga itong <laughs> Red Horse.
Ano pare, di ako mabubuhay sa isang araw kung walang alak. Ah. Ano pare? Yung unang dadaan dito, Makakatikim sa akin.
<laughs> Pare, sa tingin mo ba may dadaan pa dito? Eh, tuwing mag-iinom tayo, sinasapak mo yung mga dumadaan dito eh. Loko-loko ka talaga eh.
Kaya naman pare, nangangati yung kamay ko eh.
Yan ka na naman eh. Kumalma ka lang. Inom na lang tayo. Huwag nang gulo-gulo pa para dire-diretso. Mamaya, mabarangay pa tayo. 3 araw tayo doon. Di tayo nakapag-inom.
Namimiss ko na kasi yung barangay. <laughs>
<laughs>
Kaya lang pare. Hila ako.
Ah.
Puputok na yung pantog ko eh.
Baka masundot ng kung ano yan dyan ha.
Sabi po!
Sige. Bukas, makita tayo ha. Oo nga. Ah, sinasabi ko sa iyo eh. Medyo lasing na. Hindi naman lasing na lasing.
Pare! Sino yan? Kinakain yung pulutan natin oh.
To, kalma ka lang.
Ano? Upakan ko ulit!
Di, lang, kumalma. To, papatula. Boy, tayo ka dyan. Puga nga. Puta, pati ito, papatula mo. Pare,
Baho-baho!
siga ka lang. Di ka baliw. Patol ka sa baliw, di parang baliw ka na rin.
Ah, pare, bakit naman pinigilan mo pa ako kanina eh?
Eh, anong gusto mo? Diba? Hayaan kita. Masyado kang padalos-dalos na naman sa desisyon eh. Di ba, kailangan mo ng trabaho? Yung tatay mo, o sino susuporta doon? Alam mo naman na mahirap magtrabaho ngayon eh.
Sa bagay pare, tama ka naman eh. Pero, bakit ganun si madam? Parang ang laki ng problema sa mundo eh.
Pare, alam mo mahirap sagutin yung mga ganyang tanong eh. Sa tingin ko naman, yan si madam, mabait yan. Siguro malaki lang yung pinagdadaanan yan. Hindi kasi natin pwedeng pakialaman yung ganyan eh.
Oo nga no. Iba ka talaga mag-isip pare. Kaya sa'yo ako eh.
Kaya mas mabuti pa, habang wala pa tayong trabaho, mag-relax muna tayo. Tsak, tatawag din yun.
Kaya nga eh.
Tara!
Pero teka pare.
Sige.
Ha, alam ko na. Mas maganda pa siguro. Matagal-tagal na rin akong ano eh. Hindi na i-entertain eh. <laughs> Teka lang, manunood lang ako. Ito pare, kapit ka sa akin.
Okay.
Naisip ako eh. Pasayawin natin to. Parang habang nagiinom tayo may...
Okay. Para mawala yung init ng ulo ko.
Ay, bye!
Bakit mo ba sumayaw?
<laughs> Hindi ka pinapansin, no? Wala ata naririnig eh. Bye! Nga, ha? <laughs> Hindi mo naintindihan ako? Sabi ko sa'yo, ako kakausap ah. Medyo nakakaintindi ako ng mga lingwahe ng mga ganyan eh. Dati rin akong ganyan eh. Nung hindi pa ako <laughs> Bye. Pag gawin mo lang yung sasabihin namin, bibigay namin sa'yo ta. <laughs> Marunong ka ba sumayaw? Yeah. Sige. Kembot! Kembot!
Tuturo ako pare.
Marunong eh.
Ah!
Pre, pakita mo, pakita mo. Pakita mo!
Alam mo ba yung ganito sayaw?
<laughs> Oh, mali mo, pare.
Paganyan-ganyan?
Gina, gayahin mo, gayahin mo. Pakita mo kasi, sabay kayo.
Yan o.
Yan.
1, 2, pa! Pa! Pa!
Pa! Pa! Pre, mas magaling ko <laughs> ito, ha? Ano ba to?
Aliw, aliw.
Ay, teka pare. Yung mga siga dito sa kanto natin, oh. Nagiinom na naman. Pati ba naman pulubi, oh. Pinagdidiskitahan.
Alam mo pare, yung mga yan, wala talagang magandang ginagawa dito sa lugar natin eh. Kahit sino na lang eh.
Kaya nga pare eh. Huwag mo naman sabihin na pupuntahan mo para ipagtanggol mo. Ano ka, superhero?
Pare, kita mo naman, nakakaawa naman yung pulubi. Alam mo naman, halang yung mabetukan yung mga yan eh. Walang sinisino yan. Tara, samahan mo ako pare.
Aba, teka lang pare. Ayoko ng sakit sa katawan. Iikot na lang ako sa kabila kahit malayo.
Teka lang, ang layo ng iikutan mo. Ayun yung gate oh.
Eh, okay lang pare. Sige, punta ka na. Alis na muna ako.
Pambihira talaga ito si Jeboy oh.
Ano gusto mo pagawa dito? Di marunong sumayaw eh.
Eh, di rin naman kakanta. <laughs> Hindi nga na eh.
Di ka nagsasalita. <laughs> Kung pagulungin na <laughs> kaya natin to. No?
Sige, sige.
Ay, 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 ay. Ano naman kayo eh. Lahat na ng taong dumadaan dito, pinagtitripan niya eh.
Eh, anong pakialam mo? Baka gusto mong ikaw pagtripan namin.
Pare, hindi naman ako taga-ibang lugar eh. Kilala niyo naman ako eh. Ang sa akin lang, yung mga ganitong klaseng tao, huwag niyo nang patulan. Huwag niyo nang idamay dyan sa kasiyahan niyo. Wala namang ginagawang masama sa inyo eh.
KJ din to eh, no? Nilibang lang yung tao eh. Tsaka pakilamero din eh, no?
Pasalamat ka, di ko sinuntok yan. Pinagtitripan lang namin eh. Papalag ka ba? <laughs> Ha? Tarantado yan. Ah! Ano?
Pre! Okay ba, pre?
Eh!
<laughs> Galing ba? Teka lang, layo eh. Gusto ko manood eh. <laughs>
Ano? Papalag ka, ha? Abay ba tayo?
Ah, boy, mabuti pa. Sumama ka na lang sa akin. Baka kung sino pang mantrip sa'yo dito eh. Sa bahay, makakain ka ng maayos. Sige na, iwan mo na yan, iwan mo na yan. Tara na. Sige lang, kumain ka lang. Pag kulang pa, magsabi ka lang ha. Oh, mahirap nga pala kausap. Oras na, nasa yung tatlong bata? Ay, na pa yun ah. Oh. Saan kayo galing, ha?
Teka lang pa, sino ba to? Ang baho-baho.
Kaya nga, ang baho-baho. Kadiri, ew.
Ops, ops. Kayong tatlo. Kailan pa kayo natuto magsalita ng ganyan? Baka nakakalimutan nyo, ha? Mas mabaho pa kayo dyan nung napulot ko kayo. O, di ba? Ang problema lang natin, itong kuya nyo, hindi nagsasalita. Ewan ko ba kung ano nangyari dito. Nga pala, Jaylin, medyo nangangamoy araw na tong dalawa eh. Paliguan mo tong kapatid mo ha. Mag-init ka rin ng tubig kasi paliliguan ko tong kuya nyo.
Sige po. Tara.
Sige na, tatawag pa ako kay, ano, kay Mang Kanor. Papagupitan ko rin to. Pag may kailangan ka, ha, tawagin mo na yung dalawang bata ha. Yung isa, hindi mauutusan eh. Ha? Kain ka lang. Jade! Jaylin! Ah, Jaylin, ikaw nang bahala sa mga kapatid mo ha. Andito yung pera. Eh, di na ako nakapagluto. Tumawag si madam eh. Biglaan, pinapunta ako sa restaurant.
Pa, di na kailangan. Nakapagluto na si kuya.
Jaylin, aga-aga pinapatawa mo ako. Buti na lang talaga. May sense ka kausap minsan. Oh,
Pa, o pagkain niyo po. Huwag niyo po lilimutan kumain, ha?
teka lang mga anak. Sino ba talaga nagluto nito?
Si Kuya po.
Alam nyo, iba talaga yung mga laki sa lansangan eh, no? Kahit di nagsasalita, nagkakaintindihan. No? So, paano? Huwag masyadong malikot ha. Pag may problema dito, tawagan niyo ako.
Sige.
Sige na. Ikaw na bahala dito, Jade, ha? Hindi ko na makakausap to. Kayo na makipag-usap, ha?
Sige po.
Oh. Ma'am, teka lang. Bakit umiinom kayo? Akala ko ba kaya pinapunta mo ako dito para mag-operate na ulit tayo?
<clears throat> Saan na, ano? Charles. Eh, kailangan nang sabihin. Baka hindi na matuloy yung reopening natin, ha? Pasensya na kayo.
Eh, ma'am, sa akin wala namang problema eh.
Wala eh. Bankrupt na talaga eh. Kahit yung ibang branch, hindi ko na kaya isalba.
Ah, ma'am. Paano ba namang hindi kayo mababankrupt? Eh, sinasabay niyo yung problema niyo sa negosyo niyo. Eh, mas malaki pa yung iniisip niyo sa problema niyo eh. Kesa patakbuhin ng maayos yung negosyo niyo.
Alam mo, mahabang kwento para sabihin ko pa sa'yo kung ano yung problema ko. Alam mo, samahan mo na lang ako mag-inom. Mabuti pa. Para naman mag-enjoy ako kahit pa paano. Ay,
Oh, ma'am, ay, lasing ka na ata. Kaya mo ba?
hamon na, magsasara naman na eh.
Wala akong problema sa akin kung magiinom ako. Eh, alak na alak na rin ako eh. Sa totoo lang, tagal ko nang kinalimutan yan. Pero dahil sa'yo, sige, sasamahan kita.
Ano tayo mo sinasabi? Uminom ka na lang.
Ay, ito na. Pero ma'am, teka lang. Hindi pa ako kumakain eh. Kumain muna tayo. Siyempre, mamaya, mapasarap yung kwentuhan natin, di ba? Eh, alam mo naman, pag may kinain, may susuka.
Talagang sasamahan mo kami, no? Hindi ka ba natatakot sa akin?
Eh, ma'am, ba't naman ako matatakot sa inyo? Una sa lahat, sabi mo, magsasara na to. So, ibig sabihin nun, hindi mo na ako empleyado. At sa pa, sigurado naman ako na hindi naman talaga masama ugali mo eh. Alam ko, meron ka lang pinagdadaanan. Pero mabuti pa, ma'am, kumain ka muna. Para naman, bago tayo maglasingan eh, may suka tayo. Tikman mo to. Actually, kanina pa ito nangangamoy. Mukhang masarap eh. Tikman mo. No. Sige na, sige na, huwag kayo mahiya.
Na.
Huwag mag-alala. Masarap ba? Sarap na. Ay, ba lasa to ah? Kailan ko nakatikim nito ah?
Sarap ka.
Ito ang luto niyan? Ha? Sarap!
Hindi mo ba ako narinig, ma'am? Ngayon ko nga lang natikman eh.
Saan galing yan? Hmm? Saan restaurant mo binili yan? Baka kaya naman nalulugi itong restaurant ko eh. May kumakalaban sa akin. Saan mo binili yan?
Actually, ma'am, hindi ko yan binili. Pinagluto yan nung yung batang, ano, yung batang tinulungan ko. Ewan ko kung...
Bata! Bata nagluto nito! Niloloko mo ba ako? Eh, yung chef na tinanggal ko! Walang kwenta yung niluluto kumpara dito eh. Sarap nito ah!
Ma'am, malaki lang ang problema mo, kaya di mo na-appreciate yung luto ni Chef. Actually, masarap naman talaga magluto yun eh.
Sabihin mo nga sa akin. Lasing ba ako talagang masarap to?
Ma'am, masarap nga. Eh, di ko naman alam na marunong pala magluto. Hindi nga nagsasalita. Yun eh.
Paalala mo sa akin. Baka yan ang makapagsalba dito sa restaurant. Paalala mo sa akin. Siguro ka ba na walang pinagtatrabaho ang restaurant yan?
Ma'am, bata nga, ma'am, bata.
Ilang taon?
Siguro mga 14 hanggang 17, mga ganun.
Paalala mo sa akin.
Nasa bahay, ma'am. Puntahan ba natin? Uminom muna tayo. Sayang to.
Ikaw may binabala ka sa akin, ha? Susundin mo ako, hindi?
Ma'am, sabi na sasara na to eh.
Tara sa inyo!
Ako na pa, di naman namin bahay. Ma'am, pasok po. Ah, Jade, nasaan yung mga kapatid mo?
Doon, naglalaro.
Nga pala, si Madam, amo ko. Tawagin mo nga yung kuya mo. Teka lang. Oh, pangmerienda nyo. Yung kuya mo lang, tawagin mo ha.
Anak mo? Ha?
Hindi. Wala pa akong anak, no? Binata pa ako.
Eh, sino yung mga bata na yan? Kapatid mo?
Hindi, actually, mga batang lansangan yan, nakakita ko lang, eh, naawa ko. Di, kumuha ko ng boarding house, pinatuloy ko. Ako na rin sumusuporta sa kanila.
Anyway, nasaan na ba yung nagluluto na yun? Alam mo, medyo pamilyar yung natikman ko na yun. Parang natikman ko na dati. Kaya nung natikman ko parang, ay, gusto, gusto ko yun ah.
Kakaiba nga eh.
Feeling ko pagka nakuha ko yan na tagaluto sa restaurant, lalaki ulit yun.
Eh, akala ko ba magsasara ka na? Ngayon, interesado ka na naman.
Teka lang, parang hindi ka nangungupo sa akin, di ba boss mo ako?
Eh, ma'am, sorry po eh. Medyo parang close na tayo eh. Ikaw ba naman, ayayin mo akong mag-inom eh. Oo, ayun na pala eh. Kaya lang ma'am, hindi ito nagsasalita eh. Eh, paano mo ito makakausap? Ma'am?
Ikaw ba dyan? Justin? Justin, ikaw sa...
Ma'am?
Justin, ikaw yan, di ba?
Ma'am, teka lang. Magkakilala kayo?
Ha, 5 taon siyang nawawala. Hindi niya kinaya yung pagkamatay ng magulang namin. Hindi ko alam yung gagawin ko. Alam mo, sobrang nag-aalala si ate sa'yo. Huwag ka mag-alala, ha? Papagamot kita. Salamat, ha.
Ah, ma'am. Wala po yun. Actually, ito naman talagang ginagawa ko sa mga taong katulad niya. Kaya may tatlo akong bata dito eh. Tsaka, ma'am, ngayon, naiintindihan na kita. Kaya pala, mabigat lagi yung dinadala mong problema dahil may nawawala ka palang kapatid.
Alam mo kung hindi ako magiging matapang, baka wala lahat sa akin. Nawala na nga yung mga magulang namin eh. Nawala din tong kapatid ko. Hindi ko hahayaan na pati yung negosyo namin mawala. Pasensya na kayo ha, kung ganun ako kahigpit. Tsaka, thank you ah. Pwede mo ba akong samahan na ihatid tong kapatid ko sa akin?
Oo naman. Ikaw pa. Eh, nag-stay nga ako sa restaurant mo, di ba? Kahit masakit na salita yung mga sinasabi mo sa akin.
Sorry. Tsaka thank you din ha. Sige na. Samahan mo ko, hatid ko yung kapatid ko. Uwi na tayo ha.
Teka lang, ma'am. Pwede isa pa. Naramdaman ko kasi pagmamahal.
Justin, tara sama ka kay ate. Ako na lang mag-isa maghahatid sa'yo pauwi ha.
Hindi, ma'am. Samahan. Samahan na kita. Ah, Jade, kayo na muna bahala dyan, ha? Maraming gago dyan sa labas.